Hello mga kaibigan, meron lang akong isi-share sa inyo. Itong aking tablet. Ito ay Teclast. Ayan ako makikita ninyo. Teclast. Ano siya? M40 ang model. Yan ay M40-EE40. Ito ay ano na, mga siguro mga 6 years na sa akin or 5 years. So hindi na ako magpapaligoy-ligoy ano. At ito, bukas na to. I-explain ko na lang sa inyo kung paano ko nabuksan at ano ang naging problema nito. Hindi ko na siya i-open ano. Hindi ko na siya pakikita yung picture kasi ang naging problema nito, pagka minsan kasi yung kahit hindi mo siya tinatouch sa screen, eh ano, lumilipat na lang siya ng kusa. Kumbaga lumilipat na lang siya kahit hindi mo siya tinatouch. At yun, pero ano naman, siguro minsan may time siya na ano, lumilipat na lang kahit hindi mo siya tinatouch. May time siya na lumilipat na lang. So pagka ganun mga klase, nakaka-irita. Hindi mo siya magamit ng maayos pagka nangyari yan sa kanya yung ganun. Pero minsan naman okay siya, matino. Hindi siya lumilipat. Tapos eh, yun nga, maya maya gagano na naman. Pero minsan nagagamit ko siya na whole day. Hindi naman siya lumilipat, hindi naman siya nagtatouch. So yun, ganun ang naging problema. So ito, share ko lang kung paano siya buksan ano. Ang ginawa ko dito, kasi medyo may kahirapan siyang buksan eh. Kumuha lang ako ng cutter. Ito, ganito. Ito cutter. Manipis to eh. I-ano siya ninyo rito. Yan, meron siyang, makikita ninyo man dito yung kanyang ano eh, yung pagitan niya. Huwag niyo lang siyang pipurasahin. Kukunin niyo yung gilid niya. Yan, sa gilid. Yan.
Sikutin nyo lang siya ng konti, huwag lang yung pepresahin. Pag pumasok na yung kanyang blade, yung cutter, dahan-dahan nyo lang siyang ganyan, dahan-dahan lang. Yan, dahan-dahan. Hanggang sa, ano, sa palibot siya. Yan. Palibot siya. Yan. Yan, dahan-dahan lang kayo dito sa may camera niya at meron diyang nakadobling nakadikit pa ng konti. Kung gusto niyo naman, habang binubuksan ninyo, babasahin nyo ng konting ano, thinner para lumambot yung kanyang ano, yung adhesive niya. Konti lang, utay-utay. Pero ito, hindi ko na nilagyan. Inano ko na lang. Yan, dahan-dahan ko na lang siyang ginanyan. Yan. Yan. Bukas na ito, binuksan ko na ito eh. Ayan, makikita nyo yung sa camera niya. Ayan oh. Dahan-dahan lang kayo dito, baka maano nyo yung camera. Yan. Ito matigas ang dikit nito eh. Tsaka sa una pa lang, dito sa may bandang taas, huwag nyo nang babasahin ng ano, ng thinner kasi nandito yung kanyang circuit eh. Eh, nakasaksak pa yung battery niyan. Baka mag-short. Siyempre, alam mo naman, liquid. Nakaka-short yun eh. So, ayan. Pagbukas na siya, saka nyo tanggalin yung battery. Andito ang battery niyan eh. Yan. Ito. Ito, tinanggal ko na ito eh. Dinidemonstrate ko lang sa inyo kung paano siya buksan. Ayan. Ito yung sa battery niya. Ito, tanggal na, tinanggal ko na. Ayan. Di, okay na siya. Una mo niya yung bubuksan to ha. Yung likod niya. Para matanggal nyo yung connection ng battery. Siya nga pala, bago nyo, sa mga nagdi-DIY lang to ha. Pero sa mga cellphone technician at saka sa mga gumagawa na ng mga tablet, alam na nila yun ano. Bago nyo siya buksan, total naman kasi gumagana pa to eh. Ipa-power off nyo muna siya. Shutdown nyo bago nyo siya buksan. Ayun, so pag bukas na siya, Saka nyo tatanggalin yung sa battery ano. Tapos bubuksan naman nyo ito, yung pinakang tawag nila, digitizer. At yun nga pala mga kaibigan ano, hindi naman ako cellphone technician, hindi naman ako nagre-repair ng ganito. Ang nire-repair ko talaga is TV at saka yung amplifier, audio video, sa audio video. So palibasa at medyo curious din ako. Sabi ko kaya ko naman buksan to. Yun, trinay ko. Pero sa ano, napanood ko rin sa ibang YouTuber na nagbubukas nito. Tiningnan ko lang kung paano nila buksan at yun. So meron akong ibang pamamaraan ng pagbubukas para ano. So after nga mabuksan to ano, at ito naman kabila, tatanggalin mo na yung connection ng battery, ito naman. So ang ginawa ko dito, itong thinner, makikita naman nyo yung gilid nito eh. Yung kung saan yung pinakang ano ng digitizer, yung pinakang gap, ano, babasahin nyo na lang muna paligid, thinner. Yan, paikot. Doon lang sa gilid. Yun. After na mabasa nyo na, ito uling cutter, iangat nyo na lang siya ng konti. So, after mabasa na ng thinner, ano, dito sa kanto, teka, wait lang ha. Kung makikita nyo, meron siyang flex dito. Ayan. Yung flex. Flex ito ng digitizer, ano. So, iingatan lang ninyo, nasa may bandang kaliwa siya sa taas. Dito. Ito yung kanyang power button, ito yung volume. Andito siya sa kaliwa. Yan, iingatan nyo na lang yun. Baka maputol eh. Kung okay pa naman to, halimbawa, kung nagkakaigip at wala pang, ano, baka maputol nyo, sayang, pwede pang ibalik yan eh. So, pero yun nga, kahit naman maputol na siya, di okay lang dahil talaga namang papalitan natin ito at sira na siya eh. Ganito lang gagawin niya. Yan. Iangat lang niya ito ng konti, susunod naman yan eh. Yan. Pag pumasok na uli siya, Babasahin ulit nyo ng konting thinner para pumasok yung ano, yung kanyang thinner doon sa loob. Kasi meron ding adhesive ito dito sa pinakang gilid niya eh. Yung pinakang spring yan. Meron yan. So pag umangat na siya, ito lang ang ginamit ko, baraha. Ganyan, pasok nyo lang siya. Yan, pasok nyo lang. Tapos tanggalin nyo na itong cutter. Yan. Tapos, unti-unti nyo siyang yan, hihilahin. Pag medyo makunat siya, matigas, lagyan nyo ng konting thinner para lumambot. Tapos ayun, dire-diretso na siya. Yun. Pagka matigas lang sa kanya, lalagyan ng konting thinner, palalambot-lambutin ninyo. Yan, dire-diretso naman yan hanggang sa mabuksan nyo na. Yan. Dire-diretso siya. Yan. Yan. Yon. At tumigil siya, no? Huwag nyo na siya pupersahin dahil nandun yung flex. Oh. Dito lang kayo sa pinakang gilid para tumawid siya. Yan. O kaya, sikwatin din yan. O kaya, balik kayo ulit dito sa dati. Isuksok ninyo. Dito naman kayo magsimula papaganyan. Yan. Yan. Titigil yan dyan. Tapos, ayan, susungkitin lang nyo siya. Mabubuksan na siya. Ito na ang kanyang digitizer. Yan. Andyan yung kanyang flex. Ayan o. Ayan. Saka nyo naman tatanggalin din sa likod kasi naka-ano din eh. Yan. Andito siya nakasuksok. Ayan. Kung makikita nyo, meron siyang, ayun, yung kanyang pinakang sakit ng kanyang flex. Iaangat lang nyo yung kulay itim na yun, no? Yung kulay black yun. Kunti lang, huwag nyo pepresahin. Yan. Sisikwatin lang nyo ng konti lang. Susunod na yan, ayan. Saka nyo siya tatanggalin yung flex. Ayan, tanggal na siya. Ayan. Matatanggal nyo na yung digitizer niya. Ayan. Hop. Ayan. Pwede na siyang hugutin. Hop, teka. Parang hindi yata mahugot ah.
<clears throat> Yan. So yun, ito na kanyang digitizer mga kaibigan, ano. Ayan. Umorder na nga pala ako nito sa ano, umorder na ako sa Lazada. Hindi pa lang dumadating. Pag dumating yan, pakita ko sa inyo. Pero kita nyo parang may napunit na yung kanyang ano, pinakang connection niya sa flex. Ayan o, makikita nyo. Pero tingnan natin dito. Wala naman, sadyang ganun lang talaga. Ayun, para lang kayo nagpalit ng ano, para lang kayo nagpalit ng LCD ng Samsung. Kasi yung Samsung Pro ano ko, yung Samsung J7 ko, original yon. Ginawa ko, ako na lang nagpalit ng LCD. Pinanood ko na lang din sa ibang YouTuber kung paano siya buksan. Kasi nagdi-DIY lang din naman ako eh. Pero at least meron akong knowledge sa pagre-repair. So sa mga nagdi-DIY, pwede niyo naman siyang gawin. Kaya lang dapat maingat kayo. Ano? At pero sa kagaya ko, nag-iingat din ako. Yun nga lamang, meron na akong knowledge about mga pagre-repair at pagbabaklas. So naisip ko na makakaya ko. Ayun. At hihintayin lang natin yung order ko na ito, digitizer ng Teclast M40. Pakikita ko sa inyo kung paano pagkabit. So stay tuned lang mga kaibigan. At antay lang natin yung digitizer. Okay?
Hello mga kaibigan, at yun, dumating na yung aking in order na digitizer nitong aking tablet. Ito yung luma. Ito yung luma. Ito nga pala yung lalagyan, no? Naka-styro. Tsaka okay ang balot. Secure na secure. So ayan, pinasok ko muna siya pero hindi ko pa siya dinidikit. Ayan ano. At itry ko muna siyang isaksak ito. Titingnan natin kung <clears throat> okay ba siya. At yun, sukat na sukat naman siya. Parehas din yung kanyang flex wire. Ayan. I-ano natin. Ayan. Ito. Naka-ano na siya. Nakapasok na yung kanyang flex wire. Okay na. Takpan na natin. Ito madali lang namang ipasok. Madali lang yan. Tapos, i-ano natin yung battery pa pala. Papasok natin yung battery. Ito. So yun nga pala, inuulit ko mga kaibigan. Ito ay DIY ko lang din. Pero bago nyo ako gayahin ay kailangan may knowledge din kayo sa electronics, sa pagbubukas-bukas nito. Makakaya nyo yan. Ayan, nakapasok na yung battery niya. Takpan na natin. So yun. Try natin siyang buhayin.
Yun. Buhay na siya. Antayin natin mag-boot. Ayan o, kita nyo, sukat na sukat siya. Teclast M40. Yan. Ngayon naman ay try natin. Yun. Okay na siya oh. Yun, okay na mga kaibigan. At smooth naman siya, kagaya ng dati. So, i-update ko na lang sa inyo pagka bumalik sa dati. Dati kasi itong isa, kahit hindi mo siya pinipindot, nag-ano siya eh. Minsan naghahang, minsan palipat-lipat siya kahit hindi siya tinatouch. So, hanggang dito na lang mga kaibigan. Sana nagustuhan niyo yung video ko. At kung magdi-DIY kayo, ganyan lang gagawin nyo. So, ipafinalize ko na ito. Tatanggalin ko na yung mga plastic at saka yung pandikit. Kasi nakaano ito eh. Okay, patayin na muna natin. Kailangan i-ano natin, tawag dito, power, naka-power off. Yan, power off natin. Okay. Yan, shutdown talaga siya. Okay na. So, ayan. I-ano ko muna, papanalize ko muna mga kaibigan. Okay. Siya nga pala mga kaibigan, ano, kalimutan ko sabihin sa inyo. Lalagyan ko sana ito ng B700 para dumikit, pero pwede namang lagyan.
Okay. And then ito nga pala mga kaibigan ay meron na ring double-sided na pandikit. Yun, maliit lang siya. Mga ilang centimeter lang to. So, ito, tamang-tama siya dito sa guhit na to kung makikita nyo. Yung guhit na yan. Yung pinakang frame niya. Pero maganda sana nito, lalagyan ko pa ng ano siya, yung pandikit din sa gilid. So, kukunin ko. Ito, buti na lang may natira pa ako dito. 7 ano pala. B7000. Yan. So, ididikit natin. Tatanggalin muna natin yung ano. Tanggalin muna natin yung plastic. Yan. Tapos yan dito, itong sinasabi ko sa inyo. Meron siya ditong pandikit eh. Ayan o. Kung makikita nyo. Oh. Teka. Puputulin muna natin yung video kasi anong tanggalin to. Hahaba ang video. So, yun mga kaibigan, okay na. Parehas ko na siyang naidikit, pati itong cover niya sa likod. Gamit lang kayo nito. Importante ito. Kailangan madikit eh. So, gaya ng sabi ko, update ko na lang kayo pagka bumalik sa dati yung sira. Pero hope so na <clears throat> okay na to. Yan, bagong palit na siya. Okay na. Ito yung kapalit oh. Tayo natin yung ilaw. Yan oh. Kitang kita naman oh. Oh.
Oh. Okay na siya. Gumagana na, oh. Okay. Dito na lang. Salamat mga kaibigan. Bye-bye.